Hindi lang mga tips, pampaswerte o pantaboy ng malas ang aming ibibida ngayong Year of the Snake dahil literal na kwentong ahas ang aming ngayong ipapakita. Kakayanin niyo bang manghuli ng sawa, kobra at iba pang makamandag na uri ng mga ahas gaya ni Cobra Prince? E gawing alaga o pet ang mga snake. Kakayanin niyo rin ba? Dito niyo na malalaman ang lahat ng gusto niyong malaman kung maaasahan ba ang ahas. Ayon sa Biblia, simbolo ng kasamaan ang ahas. Sa makabagong panahon, pinangingilagan pa rin ang mga ahas. Traidor, mapanlinlang, mapanganib. Ang kamandag nito, kayang pumatay. Ilan lang yan sa mga negatibong katangian ng ahas. Kaya ang tanong, pwede ba natin silang maging kaibigan? Ang grupong ito na nakilala namin sa San Pablo, Laguna, hindi takot sa mga ahas dahil sila pa mismo ang naghahanap at humuhuli sa mga ito. Naabutan ng Rated Korina ang Cobra Team na nagmamadali papunta sa kanilang misyon. Sa isang sakahan sa Bai, Laguna ang sadya ng grupo. Ang pakay nila, hanapin at hulihin ang mga ahas na kinatatakutan sa lugar. Pinapunta kasi sila ng may-ari ng farm, malimit daw kasi na pamugaran ng mga ahas ang kanilang mga tanim. Kani-kanyang galugad sa halamanan, sa ilalim ng mga paso at sa masusukal na mga lugar. Walang pinalampas ang grupo hanggang marating sila sa isang tambakan ng mga lumang gamit. Target locked. Nandito lang pala nagtatago ang kanilang hinahanap.
Oh, atras, atras.
Si Adeline ang natatanging babae sa Cobra Team. Ang siyang nakahuli sa isang Philippine Cobra. Ang Philippine Cobra ay isa sa pinakamakamandag na uri ng ahas na makikita sa ating bansa. Sila ang tanging klase ng ahas na nagkakaroon ng hood o lumalaki ang ulo kapag nagagalit. Madalas nakikita ang mga ito sa Luzon, Mindoro, Catanduanes at Masbate. Pero nanganganib na din itong maubos dahil sa pagkasira ng kanilang habitat o tinitirhan.
Malaki yung naitulong nila sa amin kasi na-orient ba kami? Before kasi, makakita lang ako ng maliit na snake, Ang tendency mo kasi agad is patayin kasi iniisip mo na lalaki pa siya. And then nung na-meet ko yung sila Ian, Cobra Prince, uh, marami siyang naituro sa amin. Like yung hindi lahat ng snake ay poisonous. Hindi mo dapat katakutan. Magugulat ka rin kasi eh pagka nakita mo na kasalubong mo sila.
Sa mga bakas po kasi. At saka po habitat po yung medyo malamig lang po, hindi po masyadong basa. Tsaka syempre may makakain po sila. Mga daga po.
Kasama ni Adeline sa Cobra Team ang kanyang kapatid na si Ian na mas kilala bilang si Cobra Prince ng Pilipinas.
Ang ahas naman, kagaya ng ibang hayop, mangangagat lang sila pagka kinorner sila. Kailangan lang natin gawin, bigyan natin ng distansya yung ahas.
Natutong manghuli ng ahas ang magkapatid dahil sa kanilang ama na si Raymond Florentine. Bata pa lang nakikita na nila ang kanilang tatay na nanghuhuli ng ahas at inuuwi sa kanilang bahay. Sa galing manghuli ni Mang Raymond, nakilala siya bilang si Cobra King. Namana ni Ian ang galing sa pagtutugi sa mga ahas kaya siya na ngayon ang tinawag na Cobra Prince. At si Adeline nakilala naman bilang si Ate Cobra.
Kasi bata pa ako, curious na ako sa snake. Kasi head and tail lang siya, bakit siya kinatatakutan ng tao? Paano kung uh, wala siyang venom? Magiging laruan na lang ba siya? Mga ganun, marami mga tanong na nasagot ko nung medyo matured na ako.
Dating mga ngaso ng mga hayop sa gubat si Mang Raymond.
Lolo, mali.
Iba-ibang klaseng animals na ang kanyang nahuli noon. At ito ay kanyang ibinebenta. Kabilang dyan ang mga ahas.
Bukod po kasi... Nagkaroon ako ng idea nung napadaan ako sa Arangke, nagtanong-tanong ako ron. Ano, bibili pala to? Magkano to? Magkano? O, dalan mo ako ng ganito, ng ganun. Marami dun sa inyo. So, yun na.
Pero nagbago daw ang lahat nang makilala niya ang dalawang dayuhang nag-aaral tungkol sa mga ahas dito sa Pilipinas.
Sana nga to?
Itinuro kay Mang Raymond ang kahalagahan ng mga ahas at iba pang wild animals para sa kapaligiran. Dito nagbago ang pananaw ni Cobra King.
Iniwanan ako ng mga libro. Study that, sabi ng ganon. Tapos, parang sinabi nila, pagdating ng panahon, baka mapakinabangan mo.
Hindi lang sina Ian at Adeline ang tinuruan niyang manghuli ng mga ahas at magbalik nito sa mga gubat. Ibinahagi din niya ang talent, maging sa ilang mga kabataan sa kanilang barangay. Ang kanilang misyon, mag-rescue operation sa mga komunidad malapit sa kanilang lugar.
Tinatawag sila kapag may mga nakikitang ahas para hindi naman patayin, kundi para hulihin, ilayo sa mga tao at ibalik sa tamang tahanan. Ang Republic Act number nine one four seven o ang Wildlife Conservation Act ay isang batas na pumoprotekta sa lahat ng hayop sa ilang at maging sa kapaligiran kanilang kanlungan. Kaya hindi dapat hulihin at patayin basta-basta ang mga ahas. Ang Cobra Team ay may mga espesyal na mga gamit para madaling mahuli ang mga ahas na hindi nasasaktan o namamatay.
Ito po ay snake clip. Ginagamit po namin ito kung halimbawa nasa butas yung ahas, halimbawa gipit. So pwede namin pwede namin gamitin to para iwas na lang yung kamay namin isuot sa butas. Ayan po yung ginagamit namin pang ganyan. At para safe din, para sa ulo na agad yung hawak, hindi na agad sa buntot. Kung halimbawa maliksi man yung ahas, ayan, kiklip na lang. Ito po yung snake hook na ginagamit namin pag may matambak. Halimbawa may mga sako, pwede po siyang uh, iha, i- ihila.
Kaya may paalala ang grupo kapag nakagat ng ahas. Una, huwag gagalaw para hindi mabilis kumalat ang kamandag. Pangalawa, kailangan talian ang itaas na bahagi ng kagat para bumagal ang pagkalat ng kamandag. Pangatlo, dalhin agad sa pagamutan ng taong nakagat para mabigyan ng anti-venom. Kaya kung may mga snakes in the neighborhood, who you gonna call? Kung ang mga taga Laguna ay takot sa ahas, ibahin nyo si Manny Tangco, ang may-ari ng Malabon Zoo.
Uh, bumisi kilos each po, itong dala-dala natin na yan. Ito, pabayaan nyo na ito dito.
Parang anak na kasi kung ituring niya ang kanyang mga sawa o python.
Ay, Eh, lifespan in captivity po, mga twenty years po.
Walang takot na pinulupot at pinagapang ni Manny ang mga naglalakihang ahas sa kanyang katawan.
In the wild, ten years po. Ganon. The,
Aliw na aliw naman ang mga bisitang bata sa mga alaga niya.
isang, isang python po from uh, one hundred kilos to two hundred kilos po yan, ang isang malaking full grown python. Ito po mga ano ito, mga mga seventy kilos each po itong dala-dala natin na yon. At ilan feet, they can grow up to twenty-three feet po.
Apat ang alagang ahas ni Manny na purong mga sawa o python.
Oh, uh, Sir Errol, okay ba? Okay ba?
Paglilinaw niya, hindi niya hinuhuli sa gubat ang kanyang mga sawa.
So, oh, dito kayo, humawak dito, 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 dito.
Ito raw ay mga isinilang na sa Malabon Zoo mula sa mga anak ng rescued na mga sawa.
Wow! Errol, ito na, oh. Inaalagaan po sila, hindi na sila nagtatrabaho araw-araw, uh, hindi sila nag-hunting, wala silang kaaway, alagang-alaga sila araw-araw, inaakap lang po namin sila. At uh, puno po ng labang, tender loving care po ang pag-alaga namin sa mga ahas. Ito mga napakalamig po nila at napaka-dry po nila.
Ayon kay Manny, nagbibigay ng kasiyahan sa kanya ang mga alaga niyang ahas. Alam din niya ang kalagayan ng mga ito na malapit ng maubos sa mundo, kaya gusto niya itong protektahan.
Gusto niya ring ilapit sa mga tao, lalo na sa mga bata, ang mga kaalaman tungkol sa mga ahas. Sa halip daw na katakutan, dapat tingnan ang mga ito bilang simbolo ng pagbabago na akma ngayong Chinese New Year na Year of the Wood Snake.
Man po, nagpapalit sila ng balat po. And it's symbol of renewal, rebirth po. Lahat ng mga dating kasamaan, kalimutan natin at magbagong buhay po tayo.
Malaki naman ang pasasalamat ni Manny sa mga patuloy na sumusuporta sa Malabon Zoo tulad ng inyong lingkod. Kaya healthy and strong pa rin ang mga alaga niya.
Sa probinsya namin, maliliit lang. O, tapos takot kami. Ngayon eh, ang lalaki pala ng ano, ahas dito.
Kung nabibilang sa kamay ang mga alaga ni Manny. Ibang level naman sa dami ang mga pet snake ni Benedict Jeco. Mula kasi sa isang python na iniregalo sa kanya, ngayon ay nakapagpapisa na siya ng mahigit isandaang klase ng mga sawa.
Yung mga parents po kasi, nagmi-mix na yung mga genes nila. So ayan, nagkakaroon ng madaming varieties na na lumalabas sa mga anak nila. Kaya yun yung madami kaming mga klase-klase dahil sa combination ng genes ng parents ng mga ball.
Sa kanyang farm facility sa Marikina, nakapagpalabas na siya ng pinakabihirang klase ng python, ang scaleless lory. Isa raw ito sa pinakamahal dahil nagkakahalaga lang naman ng one point two million pesos. Ginamit pa ito sa teleseryeng Darna ng A B S C B N bilang alaga ni Valentina.
Ito po yung pinakamahal, si Scaleless Lory po. Yan po yung tawag sa kanya, yung morph niya. And tatlo lang yung ganito sa Pilipinas. Isa ito sa mga artista talaga namin na ball python. And naging isa sa mga favorite ito ni Ma'am Janella Salvador.
Ibinibida daw niya sa iba't ibang okasyon ang mga ahas niya. Pero sa lahat ng ito, isinusulong ni Benedict ang pagiging responsible pet owner. Sa katunayan, isa siyang accredited breeder ng D E N R.
Snakes is mas takot pa talaga sila sa atin. Kasi tayo, malaki tayo. And yung kung bakit sila nag-a-attack guys is because gusto lang nilang i-defend yung sa kanilang sarili. May purpose yung uh, mga snakes sa wild. Sila po yung nagko-control ng population ng mga ibang uh, animals o para hindi po sila magiging invasive po sa isang allocation.
Nasagot na ang tanong ng lahat kung maasahan ba ang ahas dahil sina Benedict, Manny at ang Cobra Team ang nagpatunay na may silbi ang mga ahas sa tao at pwede silang mahalin imbes katakutan. Hindi sila salot at gaya ng ibang nilalang, dapat silang ingatan, alagaan at protektahan.
The current superstar of our line is none other than our soap. Glupaco, glutathione, papaya, and kojic in one beauty bar. It is the only one in the market na tatlo ang kulay. Ang hirap gawin, ah. Pero sabi ko, bakit ako kailangan mamili between papaya, glutathione, and kojic? Nakakalito yung mga makikita mo sa eskaparate, di ba? So, dito ka na, all in one. All three actives for whitening, moisturizing, and anti-aging in one soap. And this is another superstar. Ginawa naming mas maliit kasi hindi ba yung iba nagtitipid? So ito, dalawa ang laman. Dalawa ang laman para hindi nga naman mabilis matunaw. This one is your best bet for overall whitening and moisturizing. Glupaco Soap.